Kung kulang tayo sa budget magpamakaw, wag muna tayo magpamakaw eh.
Kaya,
Pang paano sa budget ngayon?
36,000 sa anak ko. Tapos kailangan ko 15K.
Hindi ka talaga papasukin mamaya na sa ano. Mamaya magba-viral ka.
Baka nag-sideline ka or whatever.
Oo nga.
Ay, sa
Ang kulit mo, Marilyn.
Maganda nga may leggings ka kanina. Oo, para kang Tinkerbell. Aray kasi mami. Aray ko! Iihi naman ako. Ayan, gusto niya yan eh. Aray ko, sakit sa tiyan ko.
Uli, uli agad.
Ngayon, pagdating sa park.
Yung bote na lang.
Oh, ilang bote na ito, ilang bote. Pag
Hindi ko tayo lalabas.
Oo.
Hindi ako makamove.